Sa Sucat hanggang ngayon dito sa Redemptorist ay magbubukas, mag-start ng operation. Bukas na ngayon, pero mag-start ng operation bukas ng alas 5 ng umaga. Kaya hinihikayat ko lahat ng ating mga commuter, eh, subukan ninyo at makikita niyo napakaginhawa kumpara sa traffic na nararanasan natin araw-araw. So,
Sir, will there be a free ride?
Sir, may libreng sakay? <laughs> Libreng sakay, sir?
ano?
Libre, libre.
Libreng sakay, sir?
Ayun na, hindi operated kasi ng government ito eh.
Mm.
Kaya kailangan pambayaran yung utang. <laughs>
<laughs> Pero sir, now na malapit na yung Pasko, the timing pagbubukas.
Well, actually, hindi namin inisip yung Pasko.
Mm.
Nagkataon lang. But lahat nga nitong mga rail project, basta sinasabi ko, gawin natin ang lahat para madagdagan ng madagdagan dahil makikita naman natin na napakalaking bagay, napakalaking mabibigay na ginhawa at mas mabilis, makapag-save ng time, at simple lamang ang pagsakay ng tren. Nasanay na rin naman ang mga commuter natin, kaya subukan nila itong bagong linya.
Sir, you mentioned, sir,
Maraming salamat. Thank you.
Okay.
last instructions sa bagyo, sir?
Oh. Saan?
Instructions po for Pepito.
Well, I'm having a meeting with the NDRRMC later this afternoon.
Yeah.